Sama-samang pinagdiwang po ng mga Pinoy Muslim sa Oman ang Eid Al Adha o ang Feast of Sacrifice sa pamamagitan po ng pagdarasal at pagkatay ng kambing at tupa. Mula po Muscat, may Balitang Global si Rowen Soldevilla.
Bilang pagtugon sa Islam rites, nagkatay ng tupa at kambing si Abdulaziz Ating na nagsilbing alay para sa Diyos sa pagdiriwang ng Eid Al Adha o ang Festival of Sacrifices ng mga Muslim.
Actually, wala siyang nararamdamang sakit kasi yung brain na nerve, yung connection sa brain niya na naugat, Putol, putol kagad.
Putol agad.
Ang paghandog ng tupa o kambing ay paggunita sa pag-alay ni Abraham ng kanyang anak bilang pagsunod sa utos ng Diyos. Nag-uumpisa ang Eid Al Adha sa Sunnah prayer sa umaga na sinusundan ng sermon ng imam.
Dito tayo nag-conduct ng prayer dito sa Polo, sa Philippine Overseas Labor Office dito sa Philippine Embassy. So, ang significant nito ay ito ay ritual every celebration ng Eid al-Adha na kailangan natin na mag-offer itong Feast of Sacrifice.
Ito ang unang pagkakataon na nagsama-sama at nag-alay ng tupa at kambing ang mga Pinoy Muslim para ipagdiwang ang Eid Al Adha.
Ipon-ipon ang mga lahat ng Muslim or Christian, nag-ipon-ipon. Masaya talaga. First time ko po nakapunta dito eh. Kaya ang saya-saya ko, napipil ko talaga parang nasa Pilipinas ako eh.
Samantala, nagkaroon naman ng pagkakataon ng ilang Kristiyanong Pinoy para magbanding at makapiling ang kanilang pamilya dahil sa Eid Al Adha holiday.
Gusto lang namin mag-explore sa Oman at saka sabi nila maganda yung mga beaches dito. Talagang maganda dito sa Oman. Yung nature niya maganda, yung mga hills maganda din.
Masaya.
Oh.
Yun yan.
At sana kung may pagkakataon lagi nandito pag weekend.
200 dalawa?
Rowen Soldevilla, ABS-CBN News, Muscat, Oman.